Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ika-6 na Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas at ng Amerika isinagawa sa Palawan at the Occidental, Mindoro.
Pagpapalawak umano ng impluwensya ng pamilya Duterte sa Kongreso, sinita ng mga papasok na miyembro ng Makabayan Bloc.
Kabrigada, 10 taong gulang na bata patay matapos magpatuli sa Tondo, Maynila. Yung nagpatuli na pag-alamang hindi pala totoong doktor.
At Pinoy actors Dolly De Leon at Jon Jon Briones pasok sa cast ng Avatar: The Last Airbender.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, May 21, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, mga magulang ng 10 taong gulang na batang namatay matapos magpatuli sa hindi rehistradong doktor sa Tondo, Maynila, sumisigaw ng hustisya. Brigada Justin Jocson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hustisya! Yan ang panawagan ng pamilya ng 10 taong gulang na bata na nasawi matapos na magpatuli sa isang lying in at medical clinic sa Tondo, Maynila. Ayon sa ina ng biktima, agad nagpakita ng komplikasyon ng kanyang anak matapos ang operasyon. Dahil dito, agad nilang isinugod ang bata sa isang kalapit na ospital ngunit idineklara itong dead on arrival. Nais panagutin ng pamilya ang nagsagawa ng operasyon. Nananawagan ngayon ang pamilya ng isang masusing investigasyon upang matukoy kung may naganap na kapabayaan o malpractice sa isinagawang procedure. Isinagawa na ang otopsiya upang matukoy ang tunay na sanhi ng pagkamatay ng bata. Samantala, kinumpirma ng National Bureau of Investigation o NBI na bahagi ng kanilang investigasyon ang pagpapalabas ng subpina laban sa doktor upang pagpaliwanagin ito sa insidente. Lumabas din ang anggulo na posibleng pekeng doktor na nagsagawa ng pagtutuli at wala ring permit ayon sa barangay. Napag-alaman ding naaresto na ito noong 2023 dahil sa paggamit ng pangalan at license number ng isang lehitimong doktor. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa kaso habang hinihintay ang resulta ng otopsiya at iba pang dokumentong makatutulong sa investigasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Jocson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Bilateral Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Pilipinas at US isinagawa sa karagatang sakop ng Palawan at Mindoro. Kauna-unahang joint participation ng Pilipinas at ng US Coast Guard, tampok. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Lalo pang pinagtibay ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang ugnayang pangdepensa. Ito'y makaraang isagawa kahapon ng ika-6 na Bilateral Maritime Cooperative Activity sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at United States Indo-Pacific Command sa karagatang sakop ng Palawan at Occidental Mindoro. Ang MCA ay nilahukan ng Philippine Navy assets, mga aircraft at helicopter ng Philippine Air Force at dalawang barko ng Philippine Coast Guard, ang BRP Melchora Aquino at BRP Malapascua. Ipinadala naman ng Estados Unidos ang kanilang US Coast Guard Cutter Stratton at ang US Navy P-8A Poseidon na isang maritime patrol aircraft. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na sabay na lumahok ang Philippine at US Coast Guard. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr., patunay lamang ang MCA sa kanilang paninindigan na paunlarin ang kakayahan nito at palakasin ang mga ugnayang panseguridad upang maprotektahan ang ating national at regional maritime interests. Kabilang sa mga aktibidad na isinagawang search and rescue exercise, photo exercise, division tactics at finish exercise. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sinita naman ng mga papasok na miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara sa 20th Congress ang pahayag ni Vice President Sara Duterte ukol din sa mungkahi nito sa kanyang kapatid na si Davao City Congressman Paolo Duterte na kumakandidato bilang susunod na speaker. Ayon pa kina Kabataan Party List Representative-elect Rene Co at ACT Teachers Representative-elect Antonio Tinio, nais palakasin ni VP Sara ang humihinang impluwensya sa politika ng kanilang pamilya. Natatakot nila mga Duterte na mawalan ng kapit sa poder kung tuluyang matatanggal sa pwesto ang pangalawang pangulo at makonvict si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iginiit pa ni Co na hindi dapat sila magpanggap na oposisyon. Kailangan na rin anyang magpasa ng Anti-Political Dynasty Bill upang hindi mapaglaruan ng mga pamilya ang mga posisyon sa pamahalaan.
Dagdag pa ni Tinio, kabrigada, bumabagsak na ang political capital ng mga Duterte at umaasta raw sila na kontrolado pa rin ang lahat na sangay ng gobyerno. Hinimok naman nito ang mga kasamahan sa Kongreso na tutulan ang anumang pagtatangka ng mga Duterte na palawakin pa ang impluwensya sa lehislatura.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, 12 OFWs nakakulong ngayon sa Malaysia dahil sa paggamit ng pekeng dokumento sa kanilang pagbiyahe sa Laos. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakakulong sa Malaysia ang 12 overseas Filipino workers matapos mahuling pumasok gamit ang pekeng entry permits patungong Laos noong Pebrero. Ayon sa Department of Migrant Workers, inalok ang mga ito ng trabaho gamit ang Telegram bilang call center agents na may buwanang sahod na 50,000 piso. Naglakbay sila mula Manila patungong Puerto Princesa, saka tumuloy sa Dipolog City, Zamboanga City, Basilan at Siasi bago tumawid patungo Sabah at saka nakarating sa Kota Kinabalu sa Malaysia gamit ang pekeng dokumento. Naaresto sila sa border ng Malaysia at Thailand at nahatulan noong March 20, 2025. Sa tulong ng Philippine Embassy at DMW-MWO sa Kuala Lumpur, ibinaba ang sentensya sa 3 buwan. Nakakulong ngayon ang mga lalaki sa Perlis at ang mga babae sa Kedah at inaasahang makakalaya sa June 2025. Muling nanawagan ang Department of Migrant Workers na mag-ingat sa mga alok na trabaho online. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, papayagang load limit sa San Juanico Bridge, posibleng sa katapusan pa ng taon madagdagan ayon yan sa DPWH. Si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinitingnan ngayon ng Department of Public Works and Highways ang mga alternatibong ruta para maibsan ang epekto ng gagawing rehabilitation ng San Juanico Bridge. Sa ngayon kasi ay limitado lang sa 3 tons na mga sasakyan ang pinapayagang makadaan sa nasabing tulay. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DPWH Secretary Manuel Bonoan na posible nilang itaas sa 10 tonelada ang papayagang load capacity pero posibleng sa katapusan pa ito ng taon madadagdagan. Sa ngayon ay inirekomenda ng DPWH sa mga biyahero ng kargo mula Matnog, Sorsogon na mabuting dumiretso na raw muna sa Carigara, Leyte sa pamamagitan ng Roro upang maiwasan ang abala sa biyahe. Tiniyak naman ng DPWH na puspusan ang ginagawa nilang aksyon para mapagaan ang epekto ng limitasyon sa mga biyahero at iba pang apektadong individual. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pasig Mayor-elect Vico Sotto, pinadidiskwalipika isang linggo lang matapos maiproklama. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Commission on Elections o COMELEC na may inihaing petition to disqualify laban sa kapoproklama lang na alkalde ng Pasig na si Mayor Vico Sotto. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nabanggit sa kanya na may nagbabayad ng filing fee sa isang disqualification case na inihain kung saan involved si Sotto. Bagaman hindi niya pa umano alam ang nature nito, naipaalam sa kanya ng clerk ng commission na isa itong petisyon para idiskwalipika ang naturang kandidato. Kasunod nito, ipinaliwanag ni Garcia na matapos ang proclamation, hindi na maaari pang mag-file nito maliban na lang kung election protest o quo warranto o kaya naman ay mga kasong kriminal o election offense. Binigyang diin ng poll chair na pagdating sa disqualification case, may timeline ito hanggang period lang bago ang proklamasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ASEAN Unified Visa System magbubukas raw ng pinto sa mas maraming Chinese spies sa Pilipinas. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing tinutulan ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang pinapanukalang partisipasyon ng Pilipinas sa planong ASEAN Unified Visa System. Ayon kay Rodriguez, magsisilbi itong banta sa pambansang seguridad at interes ng bansa pati na sa mamamayan at lipunan. Mabubuksan anya nito ang pinto para sa mga turistang Chinese na ang totoo ay mga espiya umano na kumukuha ng ASEAN visa sa Chinese client states gaya ng Cambodia at Laos o di kaya ay liberal visa grant ng Thailand. Paliwanag ng kongresista, sa pamamagitan nito, otomatiko nang papapasukin sa Pilipinas ang Chinese spies at magiging mas mapanganib kumpara sa kasalukuyang proseso ng visa issuance. Iginiit pa ni Rodriguez na ang mga tinaguriang Trojan horses ay nakakapasok sa bansa bilang turista, mag-aaral at negosyante at karamihan sa mga nahuhuli ng mga otoridad ay malapit sa military installations at mga sensitibong ahensya ng gobyerno tulad ng Commission on Elections. Ang iba umano ay mga scammer, illegal gambling operator, illegal pogo operator, human trafficker, drug smuggler at mga utak kriminal na salot sa lipunan. Ipinunto ng mambabatas na bagamat dapat na palakasin ang turismo at ekonomiya, mahalagang tingnan ang karanasan at sigalot sa West Philippine Sea, kaya mainam na sumailalim muna sa masusing evaluation ng embahada at consulate sa mga Chinese. Dahil dito, hinimok ni Rodriguez si Pangulong Bongbong Marcos na atasan si Tourism Secretary Christina Frasco na i-withdraw o bawiin ang suporta ng ahensya sa planong Unified Visa System na kahalintulad ng Schengen Visa sa Europa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang LTFRB naman muli pong nagpaalala sa mga operator at driver na bawal ang pangongontrata o overcharging sa pamasahe. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling pinaalalahanan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga operator at driver ng pampublikong sasakyan na ipagbawal ang pangontrata o labis sa singil sa pamasahe. Ayon sa Joint Administrative Order No. 201401 at LTFRB Memorandum Circular No. 2011004, obligado silang sundin ang itinakdang taripa at magbigay ng opisyal na resibo. Ang mga lalabag ay maaaring pagmultahin, kumpiskahin ang sasakyan o pagkansilahin ng prangkisa. Layunin ng LTFRB na mapanatili ang patas at maayos na serbisyo para sa mga pasahero. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang One Tahanan kasama si Senador Bong Go abay nagsanib puwersa sa pagpapabot ng tulong sa mga nasunugang residente sa Tondo, Maynila. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, Brigada Leo, magkasama ngang naghatid ng tulong sina Senator Christopher Bong Go at One Tahanan Representative-elect Attorney Nat Oducado sa mga nasunugang residente sa May Tondo, Maynila. Sa pagsisimula nga ng programa ay game na game namang nakipagkulitan si Oducado sa mga naturang residente sa pamamagitan ng isang laro. Sa kabilang banda, tiniyak naman ni Go na maliban sa pagpapabuti ng healthcare system, ay tututukan din niya ang pagbibigay ng kalidad na edukasyon sa mga kabataan. Makakatanggap din ng hiwalay na pambili ng housing materials ang mga naturang benepisyaryo sa ilalim ng NHA Emergency Housing Assistance Program. Kaugnay nito, nagpaabot ng pasasalamat ang mga benepisyaryo dahil nga sa tulong na kanilang natanggap. Ayon sa kanila, positibo sila na makakatulong ang mga assistance na ito muli sa kanilang pagbangon muli. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, casted ang dalawang Filipino actor sa hit live action na Netflix series na Avatar: The Last Airbender. Gaganap sa isang dual role ang multi-awarded actress na si Dolly De Leon bilang sina Lo at Lee, ang kambal na advisors ng Fire Nation. Ang Filipino-American actor na si John John Briones naman ang gaganap bilang si Piandao, isang swordmaster mula rin sa Fire Nation. Sa isang statement, sinabi ni Dolly na excited at honored siyang maging kabahagi ng live-action version ng isang kilalang animated series. First time niya rin umanong gaganap sa isang dual role bilang kambal.
Anya, isa raw itong dream come true. Makakasama nila ang isa pang Filipino-Canadian actor na si Gordon Cormier, ang gumaganap naman sa bida ng series na si Aang.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, wala nang binabantayang low pressure area ang PAGASA sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa kabila nito, mayroon pang binabantayang kaulapan sa timog ng bahagi ng Mindanao, pero mababa po ang tsansa na ma-develop ito bilang isang LPA or ganap na bagyo. Patuloy pa rin umiiral ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ. Ang naturang weather system ay magdadala ng makapal na ulap na may minsanang pag-ulan, partikular sa bahagi ng Mindanao at sa Palawan. Tuloy pa rin naman ang pag-iiral ng easterlies na magdadala ng mainit na panahon pero may minsanang pag-ulan sa bahagi ng Eastern Samar, Metro Manila at nalalabing bahagi po ng ating bansa. Sa kabila ng mga pag-ulan, meron pa rin ilang mga areas ang inaasahang makakaranas ng matinding init ng panahon. Sa forecast ng PAGASA, posible pa rin makakaranas ng mapanganib na heat index, partikular sa Dagupan City, Pangasinan at Aparri sa Cagayan na posibleng makaramdam ang nakakapasong 46 degree Celsius na heat index. Sa Laoag City, Ilocos Norte naman at Tuguegarao City, Cagayan, posible ang heat index na hanggang 45 degree Celsius.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, paano paghahandaan ang gastusin sa panganganak? Sa pagdadalang tao, hindi lamang po pisikal at emosyonal na paghahanda ang mahalaga. Kailangan ding paghandaan ang mga gastusin na kaakibat ng panganganak. Mula sa prenatal check-up, vitamins, hanggang sa aktwal na panganganak at pag-aalaga sa sanggol, mabilis pong maubos ang ipon kung walang plano. Kaya mahalagang matutunan kung papaano nga ba mag-budget at mag-ipon habang maaga pa. Isa sa mga simpleng tip ay ang paggawa po ng baby fund o hiwalay na alkansya para sa mga gastusin sa ospital at gamit ng sanggol. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.